Buntag, Pilipinos. Hinay ang internet. Maayong buntag Pilipinas ug tibuok kalibutan. Kung sa English pa, good morning everyone in the whole world. O sa Tagalog pa, magandang umaga, kabayang Pilipinas. Ayan po. Tingnan nyo po ang tanim ko nandito sa gilid ng kalsada. Ayan. Diba, may marong malunggay. Mayroong panggamot sa tiyan. Ito, mayroong panggamot sa tiyan. Pwede ito kakainin diretso. Yan. Oh, sarap ito pag masama yung pakiramdam sa tiyan nyo. Pwede itong kakainin. Ito ay mapait. Kagaya ng serpentina, pero kalaunan mga 5 minutes ay iba na ang taste ng bibig nyo. At maging matamis na ang bibig nyo, guys. Diba? O, saan kayo nito, guys? Oh, diba? Tanim sa gilid ng simentong kalsada. Yan, oh. May kuwan din ito. Kung sa Bisaya pa, may kapuslanan. Kung sa Tagalog, unsay Tagalog sa kapuslanan ding? May makinabangan. Sa Tagalog sa may kapuslanan, makinabangan, no? Okay, mangutana ta sa silingan. Nagtanaw ko doon sa silingan, guys, oh, ayun, no. Unsay Tagalog sa may kapuslanan? May pakinabangan di ay. Yan na, yan. Ang hirap talaga na magtagalog-Tagalog. Hindi tayo Tagalog kasi dito tayo sa Jinsan. Yan. Ah, dito tayo sa Pilipinas. Oh, mayroon po dito naglilinis dito dyan, guys, oh. Tagalogin ko na lang eh, para maintindihan ng lahat. Yung isa naglalakad, yung magwapo yan. Yan, oh. Oh.
Hindi gwapo yan, gwapa yan.
Yan, oh. Oh, gwapa. Gwapa, gwapo, gwapa. Tumboy man. Ayan, oh. Oh, ala. Okay, guys, oh. Oh, di ba? O, ipalibot ko kayo, guys, sa aming kapaligiran. Masdan nyo ang aming kapaligiran. Dahil ito'y. Oh, tingnan nyo, guys, oh, di ba? Oh. Di ba? Oh. May tanim ko yung malunggay dito, di ba? Oh, yan, oh. Malapit nang tumubo ito. Yan, oh, no? Model lang kamonggay sa kalsada, oh. Malapit ng tubo. Oh. Ang amo pong iro dito sa taas, be. Tanaw si iro sa taas, be. Ah, wala day. Okay, guys, oh. Gwapo, gwapo kayo ang among buntag karon, guys, oh. Good morning, Philippines. Very nice and good condition. Ayan, no. Puwa ni balay, no. Baligya sur ni ba? Ano, baligya sa na ba? Oh.
Eh, mas no, oh. Baligya na guys ba? Oh, yan oh. Ano? Gwapo kayo na ba? Baligya na siya, gwapo kayo, balibalay. Gwapo kayo lan oh. Lan. Lan. Gwapo man. Ah, gwapo.
Gawin.
Ay guys.
Unsay imong charger gawe?
Ha? Ha?
Unsay imong charger ko ani USB?
Charger? USB? Kuan nga na ng Philippines B.
Kuan. Para mas ako bi.
Philippines B gani.
Para mas
Kanang dagko. Tanawa ko no, tanaw ng lubot oh. Dako.
Type C. Ah, type C.
Dako oh, type C. Ah, kuyaw kani charger na guys, na type C, na type B. Na type O, na type O, murag blood pressure ba type O. Ayan. Ah, na pa nga. Tilo rin nag-abri na pud guys oh. Sige ra pa kita-kita ning gwapo ba. <clears throat> Okay, no? Oh. Diba, oh. Mao na akong tanong guys, oh, kani oh. Eh, tambal, tambal eh guys, tambal. Ani mao ni BeSeweeT sa among pangalan ni BeSeweeT. Yan, BeSeweeT. Yan guys, BeSeweeT. Tambal ni sa panuhot, bughat yung unsay Tagalog sa panuhot gani ay kanang buyag. Ay kani ay pasmo kanang bughat. Unsay gani Tagalog sa bughat? Bughat tingag. Ah, sina sa sugmat, sinat. Unsay Tagalog sa bughat? Ah? Unsay Tagalog sa bughat guys? Diyan lang ako magtanong sa inyo guys. Eh, kuan. Unsay Tagalog sa bughat? Ha? Unsay Tagalog sa bughat? Unsay Tagalog sa bughat? <clears throat> Kanang bughat ba? Nabubughat? Ah, binat. <clears throat> Binat daw guys, binat. Iba talaga ang pangalan no. Yung bughat sa Bisaya, binat. Akala ko nabubughat. <laughs> Akala ko nabubughat. Hindi pala, nabibinat. Ayan. Gawit. Tagalog sa bughat day kay binat day. Abi na nabubughat. Akala ko nabubughat. Ito guys, gamot ito sa nabubughat. Nabubughat or nabibinat. Yan. Kung sa Longgo pa, sugmat. Ah, muna na sugmat nina. Di ba? <laughs> Tama ba guys? Kung kayo'y tatanungin, ano po ang bughat sa Bisaya? Binat pala, binat. Yan.
Magandang morning ngayon guys, magandang morning, di ba? Oh, magandang morning oh, no, di ba? Oh, kung kani akong tipara, kung kaning pangpar, kanang pang malayo tingnan, mablurs kunti. Pero kung dito, talagang malinis. Talagang malinis, makinis. Super linis, kagaya ng linis ng mukha ko. <laughs> Di ba? Oh, malinis oh. Pag iinatin yung mga nakukunot, yung mga nakukunot na mga mukha, iinatin, parang na-virgin. <laughs> Ano? Parang walang nakatingin ngayon kasi parang natutulog pa ang paligiran. Oh, yan na, kamunggay. Nay kamunggay guys, na kamunggay, nay kuan na kani. Oh, di ba? Yan. Alam nyo guys, ito matindi talaga ito gamot sa sakit sa tiyan. Yung mababasa yung kuan, yung nauuga god. <laughs> Mababasa yung natutuyo, nauuga. Ito gamot ito, yung mag-alboroto yung tiyan mo. Yung parang hindi ka ma-digest ng sakto. Yan, magaling ito guys. Di ba? Oh, yan. BeSeweeT. At saka kung sa iba tawag nito kay millions. Millions herbal plants. Oh. BeSeweeT. Ang galing ito sa diabetic guys. Diabetic. Magaling ito sa diabetic. Kapag mag-test kayo nito, kakain kayo, hindi talaga kayo makatest ng matamis pag ano guys, kanang mataas yung diabetic nyo. Pag mataas ang diabetic nyo, ito hindi talaga nyo matitis ang kuan, ang matamis na oo. Hindi talaga nyo matitest o ano yan, matilawan ba? Bisaya ko, no? Hindi ta matitest na yung maibang lasa nito. Kasi kung sa Bisaya pa, mausab ang lasa. Mahimong tamis. Yung sa Tagalog pa, maiba ang lasa, maging tamis. Kung sa English pa, to become a sweet. <laughs> Sweet. Sweet eating. Matamis ito ba? Sweet, be sweet. Be sweet. Yan. Matindi ito. Ang sarap ito sa tiyan kapag mag-alboroto tiyan nyo guys. O ito. Kaya nagtanim ako. Pinadami ito. Marami na akong binigyan nito. Lalo na yung mga diabetic. Yung taga Davao. O ito, punta dito sa akin. Binigyan ko nito. Oh. May pamasahe lang sila. Punta dito. Yung kilala ko na customer ko dito sa gupit sa aming salon. Dito. Sa aming barbershop.
Sinabihan ko yan, ay magaling ito, matindi ito sa diabetic. Alam nyo guys, yung mga kamag-anak niya may diabetic. Kaso lang yung isa lala na lala, sobrang lala na, matagal na kasi. Bago lang sila nakapansin kasi sa gamot nito, itong halaman ko. Ngayon, nakadiscover yung ano, nalaylay man ang kamot ko eh. Nalaylay ang kamot ko. Oh. Papaway muna ako ng sandali. Nalalaylay ang kamot ko. Alam nyo guys, ito, kuan, ano, nang nalaman nila matindi itong gamot guys, yung customer ko ay sinabihan niya na punta ka dito, magmingi sila. Binigyan ko at dinala nila doon sa Davao. Yung kababayan ni Pangulong Duterte ba, Davao man yan. Davao man yan, yung kababayan ni Duterte. Na sila sa sentro. Ayan. Ayan, pumunta dito, humingi at nagtanim sila doon. At pina-explore ko ito, yung mga customer ko na gusto magtanim, pinatanim ko, dami na nakatanim nito. Ito, pati dito sa diabetic. Try nyo kain ito, maiba ang lasa. At kung wala kang diabetic guys, kung wala kang diabetic nito guys, kakain ka nito, ay mga 5 minutes lang, 5 minutes. Iba na ang lasa mo, tatamis. Tatamis ito. <coughs> At matindi ito na, basta dami itong magamot guys. Basta dami itong magamot. Yung diabetic to see is to believe and to test is to believe. To see is to believe and to test to believe. Kung diabetic ka, hindi ka talaga makapansin na within 5 minutes, iba yung lasa mo, yung tumamis ng ano yan, tang taste mo ba? Hindi ka makapansin kung mataas yung diabetic mo. Pero kung wala kang diabetic, <clears throat> eh, talagang 5 minutes, iba na yung lasa within 5 minutes. Yan. Maganda ito guys. <coughs> Nauubo man ako eh. <coughs> Nauubo ako. Pero matindi rin ito. Pwede rin ito gamot sa ano, sa ubo-ubo, yung sipon, yung mga lagnat. Basta dami itong magpakinabangan o matulungan. Yan ang gaganda na ito guys.
Yun kaganda nito guys na to. Nagtanim din ako dito sa area ko sa Bawing. Doon ba sa malayo. Nagtanim ako doon kasi para yung taga doon din makapansin yung may mga diabetic masamang tiyan. Pwede rin ito. Pwede ka nang kain ng kain pero control lang guys kay mapait kasi ito. Dapat kuwan lang. Naabog man ito, naabog. Naabog. Yan. Tagalog gyapon naabog no? Ay na buhangin. Ha? Kadungog di ka sa ana, ha? Di na naabog usa kito nalikabok. Oh, nalikabok. Ha? Ambot mga nganong naliwat pod. Labi tay. Oh, huhugasan ko muna guys kay manaabog kasi. Yan. <clears throat> Nagkakain naman ako. Yan. Kasi guys, ipangambog ko ito. Ipangambog ito, ipagmalaki pala na ito'y matinding gamot. Yan. Kung mangailangan kayo nito guys, pwede rin kayo mag-contact sa akin o punta lang ka dito sa Upper Acharon Village, Barangay Kalumpang, Lote. Near the malapit ba sa BFP, Fire Protection o sa kwan dito sa Barangay Kalumpang Central lang. Sa Upper Acharon. Yung lugar na nina joggingan ni Manny Pacquiao ba, yung oval dyan oh, sa Sportcom. Yan, hindi itong gamot na to. Basta to see is to believe and to test is to believe. Hindi to, kinakain ko. Oh. Magaling ito, mabihasa ito. Yan. Saka itong tanim ko dito. Yan. Mayroong BeSeweeT, mayroong malunggay dyan, oh, malunggay sa kilid, yan. Malunggay. At saka may asunting din guys, asunting yung gamot sa up up ba, up up. Sabi sa up up. English ma up up oh. Yung sa Bisaya pa mapa-mapa ba. Yan. May malunggay, may asunting, ito BeSeweeT. Saka flower ito, matagal ito yung pagbukas ng SM Mall. Pagbukas ng SM Mall guys, kani guys oh, no? Anong <clears throat> snake power daw ni snake flower. Ito malaki oh. Malaki snake flower daw. Matagal na 'yon. Parang 2009 yata yung 2009 yung SM Mall pagbukas dito sa GenSan, SM Mall 2009. Bali 2009, 2015, 16 years na ito guys, 16 years. Oh, 20, 2009, 10, 20, 25, 16 years guys. Ito snake flower. Yan. Yan. Ito meron din akong kuan yung Queen of the Night na bulaklak, yung million ba? Yung 1 million nga bulaklak. Oh, mayroon din akong Queen of the Night, nandoon din sa taas. Ito, yan. Ayan guys, yan lang ang live live ko guys. Kasi para baka may pagupit ngayon ito. Basta ito, matindi ito sa sakit yan, binat at iba pa, diabetic, yan. At maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito ang nagbalita, Kabayan OBLAK TV. Magandang umaga, bayan. Bagay. At bago ang lahat, happy 2025 and happy all, sana all. At mag-intindihan lang Pilipinas at saka itong bansa. Sana mag-intindihan na, malapit na eleksyon. Ayan. Basta yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood kahit hindi kayo nanood sa live ko. Basta nakapost ito, manood din kayo. Basta ito lang ang ipagmayabang ko, itong gamot ko dito, ay itong halamang gamot ko. Yung BeSeweeT or million million flower plant. Hindi ito diabetic within 5 minutes. Basta wala kang diabetic, tatamis itong bibig mo. Test nyo ba? At saka kung mayroon kang diabetic, hindi talaga tatamis. Yan. To see is to believe, and to test to believe. Yan, magaling ito. Babo! O, ay, shout out muna sa lahat-lahat ng mga nakikinig sa lahat ng mundo, at tibok mundo, buong mundo. At shout out din sa asawa ko doon sa Riyadh. Yan. Si Narcisa. Yan. Si Narcisa doon sa Riyadh at sa iba yung mga kasama niya doon. Merong aso doon, naglihok-lihok sa taas. Ayan. Okay, akong aso guys. Oh. Ano? No. Oh, na yan. Aso na guys. Oh, na yan. Oh, na. Nang to na mangihi yan, nangihi. Ah, di ba yan?
Yung aso no guys, oh. Aso guys, oh, aso. Yan. Oh, diyan lang sa taas, yan. Okay, guys. Maraming salamat sa lahat sa panood at pakikinig sa balitang ito. Magandang umaga, bayan, OBLAK TV po. Huwag niyong kalimutan, pagpindot-pindot sa OBLAK TV YouTube channel, OBLAK TV page, sa main profile, Victoriano Verizo Jr. Yon. OBLAK TV po, YouTube channel. Don't forget, tok, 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 tok. Okay. Magandang umaga, bayan. Oh, ito lang, BeSeweeT. Yan. Yan, oh. Diba? Finish na.